Ako si Team Chauncey H. Castro, nakatira sa San Francisco, bayan ng Bulacan, Bulacan, tahanan ng matatapang at may paninindigan. Ano nga ba ang bayani para sa iyo? Makikilala mo lang ba ito kapag nakita mo? Pwede rin namang sa gurong nagtuturo, magagaling sila at tiyak na pararangalan mo. Ang aking idolo, Gregorio sa bayan ko, matapang na general na nakipaglaban sa mga taong dayo, pinotektahan ang Pangulong si Emilio, disiplina sa hukbo at maaasahang pinuno. Kabataan, tayo'y mag-isip-isip na. Dapat ba nating tularan ang angking galing nila? Siyempre pwede. Katapangan, katalinuhan, at kalakasan. Pagpapakumbaba ay ginawa para sa kinabukasan. Buhay ay inalay sa pagtatanggol nito. Ipakita mo ang galing ng bawat Pilipino, bawat Bulakenyo ay magbago-bago. Kaya kabataan, tayo na at magbago.
Bago.
Maging maka-Diyos, makakalikasan, makabansa at makatao. Ipakita mo para sa bansang may pagbabago.